Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng
Ayan o, suntukan daw sila na rin. Doon naman po yung babae na babae ba yun? Babae yun? Yung kaya na yun?
Kamusta po kayo? Ito po si Attorney Tony Roman. Nabalitaan niyo po ba yung trending issue tungkol kay Rendon tsaka kay Rosmar? Nagpunta raw sila sa Coron, Palawan para i-promote ang place. May konting palaro, may pag-giveaway sa mga mamamayan ng Coron, Palawan na dinubog sila. Pero may isang empleyado ng munisipyo, si Joe, na binatikos sila sa social media. Pinost, sinabi ginagawa lang nila yon para sa sarili nila, hindi para sa mga tao ng Coron, na hindi lahat nabigyan ng giveaway, na kasi yung pustiso ay hindi raw nila hinahawakan. Hinahawakan niyo po ba yung mga pustiso? Palagay ko hindi. At hindi lang yan, sinabi hindi daw binigyan yung mga tumulong sa kanila sa munisipyo. At dahil yan, na siya namang ikinagalit ni, ni Rendon, nagkaroon ng confrontation sila sa munisipyo at sinabi ni uh, pinabulaanan ni Rendon yung mga paratang sa kanila. Medyo may konting angas, lumampas pa o naging labis ba ang kanyang confrontation, hindi natin masasabi anong palagay ninyo. Ang ginawa po ng uh, empleyado ng munisipyo ay actually cyber libel. Dahil siniraan nila si Rendon, si Rosmar, ang Team Malakas online. Yung paratangan na parang ginamit mo lang ang mga tao para sa publicity ninyo, medyo masakit po yan. Ano, yung kalimutan na yung pustiso, okay lang po yun. Pero yung, yung sabi na ginawa mo para sa sarili mo, medyo masakit yan. Na wala kang utang na loob, na hindi ka man lang nagbigay sa mga taong tumulong sa'yo, medyo nakakahiya yan. So batayan yan, dahil mapanira, yan po ay cyber libel. Yung ginawa po ni, ni Rendon, alam niyo sa batas, pinapahintulutan po yung biktima ng libel na ipagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng isang libel din. Yan po ay privilege, privilege of reply, sorry po, o justified libel. Ang tanong, naging labis ba? Kung sumobrang angas ba? Baka naman hindi na justified yon. Ano ang palagay niyo? Paki-comment. Sa kabila ng mga pangyayari, nag-apologize pa, uh, pa rin si Rendon at saka si Rosmar uh, para sa kanilang confrontation. So, gayunpaman, dineclare sila persona non grata or unwelcome na hindi naman po napapatupad. Kayo po ba? Pupunta kayo sa isang party na hindi kayo invited? Yun ang masama doon. Eh, paano kung may mga naniwalang business establishment sa kanila? Kung tulad ng restaurants o hotels. Paano kung nagutom sila? Makakakain ba sila? Kung nauuhaw, makakainom ba sila? Kung naiihi, makakagamit pa ng C R? Pag pinagkait yung mga serbisyong yon, yan po ay batayan para sa danyos sa ilalim ng Human Relations Provisions ng Civil Code. Sana ko nakatulong yung konting ating uh, itong vlog na ito para magbigay linaw sa isang trending issue kaugnay sina Rendon at saka si Rosmar. Hanggang sa susunod vlog po, ito po si Attorney Roman. Paki-comment po kung sino palagay nyo ang nasa tama o mali.